Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member na lubos na nagmamahal. Shoutout kay Johnny, Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lin Kaligdong Vlog, Merlinda Alves, Matt Vlog, Ate Bing Batingber, Idol Marvin Maliberan. Welcome at shoutout din sa mga bago natin na mga member na sina XPG Secret Files, Madam Figaro, kay Jong Adolfo, shoutout din sa iyo, Idol, kay Mick Kuroki at sa lahat ng mga OFW sa buong mundo. Simulan na po natin ang ating kwento. Pagkatapos ng kanilang kamustahan, wala nang inaksayang oras ang kanilang grupo. Nahuli na sila ng 2 araw sa kanilang usapan. Agad na sumakay ang mga ito ng bapor papunta doon sa kabilang isla. Ang usapan ng mga ito, doon na sila magkita-kita sa lugar nila ni Tatay Dadoy. Muling magkakasama ang grupo nila ni Makro na kinabibilangan nila ni Amara, Makil, Ronron, Umar at itong si Toro. Masayang nagkwikwentuhan ang mga magkakaibigan at halatang sabik na sabik ang mga ito sa isa't isa. Makalipas ang ilang mga oras na biyahe ng mga ito, kasalukuyang nagbiyahe na rin ang mga ito sakay ng dalawang mga motor papunta na doon sa bayan ng Talingting. Plano ng mga ito na aarkila na lamang ng mga habal-habal na motor pagdating nga ng bayan para masasakyan nila paakyat doon sa bundok ng Sinawahan. Naiisip na ng mga ito kung ano kaya ang mga pinagkaabalahan ng kanilang mga kaibigan sa isang buwan na hindi sila nagkikita. Sa mga pagkakataon na iyon, nandoon na rin sa Sinawahan ang batang si Ronron na galing doon sa isla ng Walog. Kahapon pa ito nandoon at kasalukuyang naghihintay na lamang sa pagdating nila ni Makro. Nandoon na din itong si Toro na sabik na sabik na muling makakasama ang mga matatalik na kaibigan tulad nila ni Makro. Nagbiyahe na din itong si Umar galing ng lugar ng Mindanao at kasalukuyang papunta na doon sa bukirin ng Sinawahan.
Sa kabilang banda naman, doon sa isang maliit na isla na tinatawag na Kahil, mayroong isang grupo din ang mga nandoon. Mayroong mahalagang misyon din ang mga ito. 2 araw na ang mga ito na nanatili doon sa isla ng Kahil. Napakaliit ng islang ito. Minsan nga, kung masyadong malaki ang tubig dagat, mayroong mga pagkakataon na tanging mga puno na lamang ng mga bakawan ang makikitang nakataas sa tubigan. Ganon kaliit ang islang iyon at walang mga taong naninirahan. Nandoon lamang ang grupong ito para paghandaan at pagplanuhan ang kanilang gagawing pagpasok doon sa pinakadelikadong isla, ang isla ng Kalansay. Bukod kasi sa mga iba't ibang uri ng angkan ng mga aswang na maaaring makakaharap nila doon, napabalitang pinagtataguan din ang isla ng Kalansay ng mga halang ang kaluluwa ng mga antingirong tulisan. Pati mga barangan ay nandoon din. Mayroong nag-utos kasi sa grupong ito na bawiin ang isang napakahalagang kayamanan na ninakaw ng mga aswang na abwak galing sa isang mayamang tao na nangangalang Don Pablo, nakatira doon din sa isla ng Mahanay. Binayaran ang grupo ng mga ito para tugisin ang mga aswang na mabilis na nagtago doon sa isla ng Kalansay. Dahil na rin sa maraming mga aswang ang nandoon, kaya sa isip ng mga ito, hindi sila masundan ng kung sino man. Misyon nilang patayin ang lahat ng membro ng mga aswang na ito at bawiin ang ninanakaw ng mga ito na kayamanan. Ang grupong ito ay pinamumunuan ng isang napakalakas na antingero na tinatawag na Buhawi. Kasama nitong si Buhawi, ang babaeng babaylan na naging nobya nito na si Maya, at itong si Ringo, ang isa sa mga pinakamalakas na kasamahan nila ni Tatay Albor. Bukod pa kay Ringo, kasama din nila ang dating nakakaaway nitong si Buhawi na si Baldo. Wika nitong si Buhawi kay Ringo. Ngayong gabi, Ringo, oras na para magpunta na tayo doon sa isla ng Kalansay. Sundan na natin ang ating mga ginagawang mga orasyon na pansunod at pangmarka sa mga aswang na iyon. Kung mabawi man natin ang nasabing gintong kampilan, kailangan natin na makaalis agad sa lugar na iyon. Kahit na hindi pa natin maubos na mapatay ang mga aswang na namimiste doon sa isla ng Mahanay, ang pinakamahalaga sa ating misyon, mabawi ang nasabing kayamanan na pagmamayari ni Don Pablo.
Makalipas ang ilang mga sandali, doon naman sa isla ng Siquijor, napang-abot na sina Ronron, Toro at ang grupo nila ni Makro. Masayang nagkakamustahan ang mga ito at nagkwikwentuhan habang hinihintay ng mga ito ang pagdating nitong si Umar. Makalipas ang ilang mga oras, nang makarating naman si Umar doon sa bukirin ng Sinawahan, agad na pinulong ang mga ito ni Tatay Dadoy. Ang wika ng antingero sa kanila, "Napakadelikado ang misyon ninyong ito, Makro. Alam ko kung gaano kayo kalakas, lalo na kung magkakasama kayo. Ngunit hindi madali ang manatili sa isla ng Kalansay na kasama ang libo-libong iba't ibang uri ng angkan ng mga aswang. At nandoon pa ang mga barangan na pinili na doon magtatago at magtayo ng grupo. Mag-iingat kayo at sana magagawa ninyo ang misyon na ibinigay ko sa inyo, Makro. Sana magawa ninyong malinis ang islang iyon at maibalik ang dating payapa at pinupuntahan ng mga tao. Dati, napakasaya ang manirahan sa isla ng Kalansay. Bukod sa napakaraming mga magagandang tanawin sa lugar na iyon, napakasagana din ng kabuhayan dahil sa mga napakatabang lupain. Ngunit simula nang manirahan doon ang mga aswang na kubot, nagiging impyerno na ang lugar. Lalo na nang magsilipatan na din ang iba pang uri ng mga aswang at doon na tumira." Matapos ang kanilang pagpupulong at maihanda ang kanilang mga kagamitan para sa ilang araw o linggo na panatili doon sa isla, agad nang kumilos ang mga ito. Kasama ni Makro ang kanyang buong grupo. Ang nadagdag lamang sa kanila ay itong si Ado, ang disipulo nitong si Tatay Dadoy. Ipinasama ito ng albularyo sa kanila para mas lalong lalakas ang kanilang puwersa. Alam ni Tatay Dadoy na malaki ang maitulong nitong si Ado dahil isa itong mandirigmang antingero na hinasa at sinanay sa pakikipaglaban. Nakakasama na nila itong si Ado ni Makro doon sa bakbakan kontra ang mga dyablo. Kaya magkakilala na ang mga ito. Pagbaba ng kanilang grupo doon sa baybayin, agad na nilapitan nila ang pinsan nitong si Tatay Dadoy na siyang maghahatid sa kanila doon sa isla ng Kalansay gamit ang malaking bangka nitong dimotor.
Doon na din nananghalian ang mga ito sa bahay ni Tatay Abito. At pagkatapos, sakay sa malaking bangka, agad nang nagbiyahe ang kanilang grupo. Aabutin ng 3 hanggang 4 na oras ang kanilang lalakbayin bago sapitin ang isla. Saktong madilim na din sa mga pagkakataon na iyon para hindi sila masipat agad ng mga aswang. Ang iniiwasan kasi ng kanilang grupo ang magkakaroon agad ng mga bakbakan. Baka malagay lamang sila sa alanganin kapag napag-alaman ng lahat ng mga aswang doon sa isla ang kanilang pagdating. Hindi na rin bago ang misyon ng mga ito sa kanila. Makailang beses na silang napasabak sa mga bakbakan kontra ang napakaraming bilang ng mga aswang. Makalipas naman ang ilang oras na biyahe ng mga ito, tamang-tama lamang ang kanilang pagdating. Gabi na at madilim na ang buong kapaligiran ng isla ng Kalansay. Agad na nagpapaalam ang pinsan naman nitong si Tatay Dadoy at bumalik na ito doon sa kabilang isla. Nanatiling nagmanman muna ang mga ito at nakatayo ng ilang mga minuto doon sa gilid ng dalampasigan. Nagkarga din muna ang mga ito ng mga malalakas na mga orasyon at mga pangbakod. Wika nitong si Ado. Mukhang mas maganda siguro, Makro, na makahanap muna tayo ng lugar na mapaglipasan natin ng gabi. Bukas na tayo magsisimula sa ating misyon. Kailangan muna natin na gagalugarin ng palihim ang islang ito para mapag-alaman natin ang mga kinaroroonan ng mga aswang. At pagkatapos, saka natin isa-isahin na atakihin ng palihim ang lahat ng mga ito. Sagot naman itong si Makro na sumang-ayon na din sa mga sinasabi nitong si Ado. Tama ka, Kuya Ado. Sa ngayon, kailangan muna natin na magpahinga at magpalipas ng gabi. Bukas, sisimulan na natin ang ating misyon. Makalipas ang ilang mga minuto, binitbit na ng mga ito ang kanilang mga dalahin, mga kagamitan sa pangluto, mahihigaan at mga makakain nila sa ilang araw na panatili doon sa lugar. Maingat ang mga kilos ng mga ito habang binaybay ang mga makakapal na mga kagubatan hanggang sa makakita ang mga ito ng isang malawak na batuhan. Ngunit papalapit pa lamang ang mga ito, agad na nakakaramdam ng kakaibang presensya ng mga aswang ang kanilang grupo. Kaya nakapagpasya ang mga ito na doon na sila magpapaumaga doon sa mga makakapal na mga kakahuyan. Wika ni Makro na hindi na sila kailangan na lumayo doon sa pangpang. May mga nararamdaman ang mga ito na mga presensya ng mga aswang, kaya sa isip ng binatilyo, Ang mga aswang na ito ang kanilang uunahin na lilipulin. Hindi na kailangan na maghanap pa sila dahil nasa unahan lamang ang mga aswang na iyon. Ang kanilang plano, bukas, iikutin nila ang buong paligid ng pangpang at batuhan at tingnan kung mayroon pa bang ibang mga uri ng mga aswang ang nandoon. Hindi na sila mag-aaksaya ng oras. Atakihin na nila ang mga aswang doon sa pangpang at patayin ang lahat ng mga ito. Nang makakita ang mga ito ng malalaking mga puno ng kahoy doon sa gilid, doon na sila nagpapahinga. Naglatag din ang mga ito ng mga malalakas na mga sabulag at harang para kung may mga aswang man ang magagawi doon, hindi sila maamoy at masipat ng mga ito. Kanya-kanyang pahinga na ang kanilang grupo. Magkakasama sina Makil, Amara, Turo at Makro doon sa gilid ng isang malaking puno ng kahoy. Habang doon naman sa isa pang puno na nasa harap lamang nila ni Makro, nakapwisto sina Ado kasama sina Umar at itong si Ronron. Sinadya nila na ganon ang kanilang pwesto para agad nilang matutulungan ang bawat isa kapag sakaling may mga aswang ang makasipat sa kanilang kinaroroonan. Kinabukasan, maagang gumising ang mga ito at bago nila simulan ang kanilang mga gagawin, gumawa muna ang mga ito ng mga maayos na matutulugan nila. Inihambalang nila ang mga nagsilakihang putol na puno ng kahoy doon sa kanilang ginagawang maliit na kubo na bahagyang nakaangat dahil nakapatong ito doon sa sanga ng malaking puno ng kahoy. Sa unahan naman ito, nagbungkal din ang mga ito sa lupa para gumawa din ng matutulugan sa ilalim mismo ng lupa gamit ang mga malalaking puno ng kahoy. Kailangan kasi nilang maitago ng mabuti ang kanilang ginagawang pansamantalang tirahan. Makakapal na mga dahon naman ang nakakapalibot sa kanila. Kaya kung hindi mo talaga lapitan ang kanilang kinaroroonan, hindi mo mapapansin na mayroong kubo pala ang nakatayo doon. May mga inilatag din ang mga ito at isinabit doon sa mga sanga ng puno na mga pinulbos na mga bunga at dahon ng halamang mimosa. Mayroon ding ugat ng mga punong antunga at ilang mga asin na may halong katas ng kalamansi. Pakay ng mga ito na kung may mga makamandag man na mga insekto o mga hayop ang magagawi doon, agad itong magsialisan dahil hindi nila gusto ang baho ng mga inilagay nilang mga pangontra doon sa paligid. Pati pa nga kung may mga aswang ang makakaamoy nito, agad nalalayo ang mga ito. May mga pangontra din sila doon sa mga engkanto.
Tanghali nang matapos na nila ang lahat ng kanilang ginagawa, nakapagpasya na ang kanilang grupo na subukan na nilang gagalugarin ang kapaligiran ng pangpang. Ngunit mahigpit na pinag-usapan ng mga ito at sinang-ayunan ng lahat kung may mga aswang man silang makakasalubong sa oras ng kanilang paglibot, iwasan muna nila ang mga ito. Makalipas ang ilang mga sandali, naghihiwalay na ang mga ito sa dalawang mga grupo. Magkakasama sina Toro ngayon, Makil, Amara at itong si Makro. Doon sila sa ibabang bahagi nagpunta ng pangpang. Habang sina Ado naman, Ronron at Umar, doon naman sa medyo kataasan ng lugar. Kung ang grupo nila ni Makro naglilibot muna doon para masigurado kung may iba pa bang mga aswang ang nandoon. Ang grupo naman nila ni Buhawi, dumiretso agad ang mga ito doon sa bukirin ng isla ng Kalansay para agad nasalakayin na nito ang mga aswang na mga abwak na nakatira doon sa bukirin at bawiin ang ninanakaw ng mga ito. Hindi na kasi kailangan pa nila ni Buhawi na hanapin ang mga aswang na abwak dahil may mga ginagawa ang mga ito na mga orasyon na pangmarka at pansunod doon sa mga nilalang. May ginawa kasing mga pangmarka ang grupo nila ni Buhawi sa ilan sa mga aswang habang nandoon pa ang mga ito doon sa isla ng Mahanay. Hinahabol kasi nila ang mga aswang doon sa kabilang isla. Ngunit dahil nga sa malakas ang mga matatandang abwak, nagawa pa rin ng mga ito na makalayo at tuluyang makatakas. Ngunit nagpapasalamat pa rin itong si Buhawi nang hindi nawasak at napag-alaman ng mga aswang ang mga ginagawa nilang mga pangmarka doon sa mga abwak. Marahil ganon kalakas ang ginawa nitong si Maya na hindi na nagawa ng mga aswang na maramdaman ang mga ito. Habang binabaybay naman nila ang kakahuyan, kargado ang mga ito ng mga usal at mga sabulag para kung sakaling may mga madadaanan ang mga ito na mga aswang, hindi sila maamoy at maramdaman. Makalipas ang ilang mga minuto, ang grupo nila ni Buhawi matagumpay na narating ang bukirin ng Kalansay na walang ibang mga nilalang ang mga nakakaalam. Habang ang grupo naman nila ni Makro, tapos na ang mga ito sa kanilang mga ginagawang mga pagmanman sa paligid ng batuhan at pangpang. Muling nagpupulong na ang mga ito para sa kanilang gagawing pag-atake doon sa kuta ng mga kubot na aswang na nandoon sa mga batuhan at pangpang. Maraming mga kubot na aswang ang kanilang nakikita doon at hinala ng grupo nila ni Makro, maaring isa ito sa mga tirahan ng mga kubot na aswang dito sa isla.
Matapos ang kanilang mga pag-uusap, pasado alas 5 na ng hapon sa mga pagkakataon na iyon. Anumang oras, kakalat na ang kadiliman sa buong paligid at panahon na rin ito para kumilos ang kanilang grupo. Sa kanilang pagpunta doon, malapit sa pangpang, magkakasama pa ang mga ito. Doon na dumaan sa gilid ng sapa ang kanilang grupo para makaiwas kung sakaling may mga aswang man ang nagbabantay doon sa kakahuyan. Makalipas pa ang ilang mga minuto, alas 6 na ng hapon nang makarating ang mga ito doon sa harapan ng mga batuhan at ng malawak na pangpang. Habang nagtatago ang mga ito doon sa mga malalagong mga damuhan sa gilid ng sapa, nakikita na nila ang mga ilaw ng mga kubong nakatayo sa gilid ng pangpang at maging sa ibabaw ng mga batuhan. Wika nitong si Makro. Dito tayo muling magkikita mamaya. Papatayin natin at susunugin ang kanilang kabayan. Walang ititirang buhay sa mga aswang na ito. Kung sakaling mayroong magsidatingan na mga aswang galing sa ibang mga angkan, agad na aalis tayo at dito rin sa lugar na ito ang ating magiging tagpuan mamaya. Tara na, kumilos na tayo. Kayo na ang magkakasama, Kuya Ado, Ronron at Umar. Mag-iingat na lamang tayo doon sa mga matatandang kubot. Ngunit hindi kalakasan ang mga karunungan ng mga ito sa mga usal. Kaya maaring sa loob ng maiksing panahon, mapatay na natin agad ang mga ito. Pagkatapos, sabay nang tumakbo ang mga ito papunta sa iba't ibang direksyon habang hawak ng mga ito ang kanilang mga armas.